Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magandang araw, mga kaibigan, at welcome back sa aking munting channel. Narito na po ang mga kaabang-abang na dapat po nating pakatutukan sa paborito nating palabas na Batang Quiapo, na kung saan tumawag kay David ang attorney ng mga kabalyero at sinabi nito na kapag mapapatunayan umano na wala ng ibang kamag-anak na natitira sa mga kabalyero ay mapupunta lahat kay David ang lahat ng yaman ng mga kabalyero. Kung kaya't sumagot naman itong si David na sigurado umano siyang siya lang ang natitirang kamag-anak ng mga kabalyero. Sa kabilang banda naman, sa pagbibigay ng tulong ni Tanggol sa lugar ng Quiapo ay sumama sa kanya doon si Madonna. At napatanong si Madonna nang doon nga ba raw si Tanggol lumaki sa Quiapo. Sinabi ni Tanggol na doon siya lumaki at mababait umano ang lahat ng tao na naninirahan sa lugar ng Quiapo. Samantala, sumama si Santino sa mga batang Tondo sa pagbebenta ng droga. Sinabi ni Teban na si Santino umano ang magiging lookout nila kapag may trouble. Sinunod naman ni Santino ang sinabi ni Teban, kung kaya't nakita ni Santino na may nagsumbong sa mga pulis. Kaagad na tumakbo si Santino papunta kina Edwin at sinabi ni Santino kay Edwin na may nakabili sa kanilang isang asset na papunta na sa kanila ang mga pulis. Tumakbo sina Edwin at na-corner ang mga ito sa bodega ng mga pulis. Hinagisan ni Kidlat ng baril si Santino at sinabi ni Edwin na kung hindi umano lumaban si Santino ay ito na umano ang kanilang katapusan. Kaya kinuha ni Santino ang baril at napilitan itong lumaban sa mga pulis. Hanggang dito na lang po muna tayo, mga kaibigan. Paki-like, share at isubscribe na lang po ang aking munting channel. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Hanggang sa muli.